What's up guys, mga lods, mga ma'am at mga sir, good morning sa inyo dyan. May isi-share lang po ako regarding sa ginawa ko kahapon. Bali, nanghingi tayo ng cuttings ng grapes, guys. Pero yung grapes na yon na ibigay ko, 2019 niya ba yun? Hindi ko na matandaan, guys. Kaya naisipan ko na maghingi na lang tayo ng cuttings kasi yung mga grapes natin wala na, ubos na dahil kay Odette, guys. So ngayon ay papakita ko po sa inyo yung cuttings at saka yung paano yung pagtanim, guys. Ito na mga lods, mga ma'am at mga sir. Cuttings po to ng grapes. Binalot po natin ng newspaper para po di siya ma-dehydrate. Kasi hindi na natin naitanim kahapon. Ang mas maganda kasi pag putol natin, after a few minutes or few hours lang, itatanim agad natin. Pero kinulang tayo sa oras kahapon kasi malakas yung ulan. Kaya pati ngayon malakas yung ulan sa labas, kaya dito tayo gumawa ng video, guys. So, open na natin. Ito siya guys, binalot natin kahapon. Ito. Ayan. Ayan. Sana may ano to, hindi pa to siya na-dehydrate. Maganda pa naman tong mga cuttings na to, guys. Sa pagkakaalam ko, Viconor ang grapes na ito, guys. Yan, marami yan guys. Tapos kagandahan sa Viconor is heat resistant na rin siya. Tapos maganda siya magdala ng bunga, guys. Yung sa atin, di man nakapagbunga, sinira na ni Odette, <laughs> guys. Kaya wala na tayong magagawa, kaya naghingi na lang tayo. Ito yung mga cuttings na nakuha ko kahapon. Ito, marami-rami rin to guys. Ayan. Pencil size na siya. Tapos, yung mga nodes na maganda naman. Yan. At katamtaman lang yung kanyang tanda guys. Yan. Di masyadong matanda at hindi rin masyadong bata ang mga cuttings na ito. So kung pagpapalarin tayo, kaya natin itong buhayin. Yan. So itatanim na natin doon sa labas guys at maulan-ulan na guys. So itong klima natin dito ngayon guys, so napakalakas ng ulan. Yan. Ang itim ng <laughs> langit guys. <laughs> Pero kaya natin to. Wala na tayong magagawa kasi kailangan na natin tong itanim para mabuhay tong grapes natin guys. Dahil wala pa tayong nursery guys, dito lang muna natin to ilagay mga lods, mga ma'am at mga sir. Yan. Sana magkasya to kasi parang 40 plus lang ang mga baggings na ito. So sana naman magkasya.
Sa pagtatanim po ng grapes guys, di po katulad sa mulberry na pwede lang na diretso natin diin yung kanyang cuttings guys. Medyo sensitive po itong grapes guys na kailangan pag natusok na natin, wag na natin galawin. Yeah. Base sa aking experience, ay, ano lang po guys ha, disclaimer lang po, hindi po ako expert sa grapes ha, experience lang po. So pag nagtanim ako ng grapes guys, unang ginagawa ko is ginaganyan ko yung lupa guys. Ayan, tusok ko lang yung daliri ko ganyan. Tapos bago ko yan itusok yung ating cuttings guys, ayan. At slanting lang kakaunti guys. Nasubukan ko na to ilang beses na, okay naman siya. Pero di po talaga ang grapes, di po talaga 100% na mabuhay sila. Lalo na't wala tayong rooting media guys. Ayan. Ganito lang, ganyan sa daliri, ganyan. Sukatin lang natin na hindi siya masyadong malalim guys. At ito yung kanyang cuttings, ganyan lang. At huwag na natin galawin once natusok na natin. Ayan. Sensitive po talaga tong grapes guys pagdating sa cuttings. Ayan. Maganda tong mga cuttings nito guys, oh. Ayan. Ang ganda ng mga nodes niya. Ayan. At magtira tayo ng minimum ng tatlo or apat na nodes sa grapes. Ito yung kanyang nodes. So, ayan. Bakit ayaw? Ayan. Ganito lang, butasan natin sa ating daliri, ganyan. Tapos, pasok natin, ayan. Tapos, slanting kakaunti, ayan. Ayan, ganito lang guys. Tusok natin. Tapos, ganyan. Ayan. Ganyan lang guys, ganyan lang kadali. So, ayan guys, natapos na natin. Yung iba, kinulang yung bags natin. So, yung iba, dinirect ko na lang. So, kung sakali mabuhay yun, kunin na lang natin at atin na lang ilipat. So, ito yung mga natira guys. Direct planting ko na lang, pero pag nag-ano na to, pag may ugat na, kunin ko na lang at ilipat. So, thank you for watching guys. Sobrang lakas ng ulan dito guys.